Yon! Ano na? Kamusta ba tayo dyan? Sana lagi kayong okay. Welcome to my YouTube channel, kaanotv, an OWP vlog at buhay namin dito sa Canada. Panoorin nyo ako today or tonight. Isasama ko kayo sa aking full-time job. Yes, ngayong gabi. Maliwanag pa, no mga Ka-ano? Pero gabi na po. It's 8 o'clock in the evening. And ngayon, papasok na ako sa aking trabaho dahil ako ay night shift. Ngayon, isasama ko kayo. At tara, isasakay ko kayo sa aking VTEC. VTEC-leta. At hiling ko lang sa'yo mga Ka-ano, sana tapusin mo itong video na ito para malaman mo kung saan ako nagtatrabaho at kung ano nga ba yung ginagawa ko sa aking trabaho. So sit back, relax, and watch. See you! So ito mga Ka-ano, bike ride muna tayo papunta doon sa sakayan ng bus. And then from sakayan ng bus, isasakay natin yung ating bike papunta doon sa way naman ng aking work. Ayan mga Ka-ano, from here nakikita ko na yung bus na aking sasakyan. And right now maaga siya, no? So kailangan bilisan natin. Ay ay ay. Let's go! And here we are mga Ka-ano. Andito na ako sa loob ng bus at nakaabot naman tayo. Medyo hiningal ako. <laughs> Maaga yung bus pero it's okay. The more maaga, mas maganda. Antay lang ng konti, maya maya aalis na rin tong bus. So mamaya, pagbaba ko ng bus mga Ka-ano, mag-ride ulit tayo ng bike papunta na doon sa aking trabaho. So, enjoy!
Andito na tayo mga Ka-ano, kakababa ko lang ng bus. And dito, mag-ride na tayo ng bike. Pagpasensyahan nyo na, medyo malakas ang hangin, ano. Ayan, medyo dumidilim na. Sa pag-ride ng bike, kailangan natin ng helmet. And ito, kailangan natin ng pailaw ni Mayor. <laughs> At saka kailangan natin ng blinker sa ating bike para visible tayo sa ibang mga motorist, ano. So, dito sa Canada, safety first. Para na rin sa atin ito mga Ka-ano, no? So, let's go! Simulan na natin! Andito tayo sa intersection. Tatawid naman tayo mga Ka-ano. Tinuruan ko na kayo kung paano tumawid, di ba? <laughs> So, from here, pupunta tayo dun. Doon tayo magbabike. Alright. So, ito yung aking ruta dinadaanan mga Ka-ano sa pagbabike. Yan ang 401 highway. And dun. Doon tayo pupunta. Let's go! Pagpasensyahan nyo na mga Ka-ano, no? Medyo malakas ang hangin. At saka medyo maginaw na, kaya nag-suot na rin ako ng sweater. And ito, dadaan tayo doon sa service road. <laughs> Yan. Isipin mo na lang na para itong service road ng dyan sa Parañaque. Dito tayo sa may gilid ng 401 highway. Ayan, dito medyo konti lang naman ang dumadaang sasakyan. Pero ang speed limit ng mga sasakyan dito is 70 km per hour.
Oh my God.
So medyo mabibilis sila. Gigilid-gilid lang tayo dyan sa kalsada. And may mga safety ano naman tayo. Meron tayong helmet and meron tayong blinker. So kapag ka ganitong low light, dapat naka-open yan. Para tulad ng nasabi ko, visible tayo sa ibang mga motorist. Tara mga Ka-ano, samahan nyo ako. Pasensya na kayo, hinihingal ako. <laughs> Pero maganda exercise to habang wala pa tayong broom broom.
Oh yeah.
Okay, come on mga Ka-ano. Let's go! Heads up mga Ka-ano, andito na ako sa aking work. At magkita tayo mamaya. Kailangan ko pang magpalit ng aking mga PPE. Okay, see you later!
So ayan, ready na tayo mga Ka-ano. At sana dyan ka lang, subaybayan mo lang, tapusin mo itong video na ito at ipapakita ko sa iyo kung ano yung ginagawa ko dito sa aking full-time na trabaho. Eto mga Ka-ano, just enjoy, relax, and have fun. Ito ang ating lift truck. Itong lift truck na to eh, medyo maliit lang. And ito ang ating gagamitin ano, at ipapakita ko sa inyo. Ayan, ito na-extend dyan. Ayan, ito na-extend dyan mga Ka-ano ha. And then nasuswing din yung kanyang load back rest. Ayan, ang tatak is brown. Ayan, tara lapitan natin mga Ka-ano. So ito mga Ka-ano, kanina inano na namin to, visual check for pre-operational check. Ayan. And right now, pinapakita ko lang sa inyo yung kanyang console. Ito yung kanyang controller. Ito yung tilt, tilt down, tilt up. And then ito yung horn. Ito yung extend, unextend. And then ito yung dito, yung pag-center and side shift ng ating load back rest. Ayan, side shifter. Ayan. And ito ang kanyang monitor. And then ito yung kanyang SAP. And then ito ang aming login. Ayan. And then ito ang aming scanner. Alright mga Ka-ano. So ang login namin dyan mga Ka-ano is yung aming card. Isi-swipe lang. Ayan. Pag sinwipe ko yung card ko mga Ka-ano, meron na siyang checklist din. Ayan mga Ka-ano, meron din kaming fire extinguisher for safety as well. So ito yung kanyang gauge. Ito yung kanyang steering wheel or steering handle, steering knob. Okay. Ito mga Ka-ano, ang kanyang backlight. Blue ang ilaw niyan para pagka blindside makikita ka mga Ka-ano. So okay. Simulan na natin mga Ka-ano.
Natapos din yung ating mahabang oras na pagtatrabaho. 8 oras yun mga Ka-ano. And ngayon, 6 o'clock in the morning. Ito, kakatapos ko na magpalit. May bakat pa ng hairnet yung aking noo. <laughs> Isang makulimlim na umaga, ito, uwi na tayo. At kung nagustuhan mo mga Ka-ano ang video na ito, please click the subscribe button and hit the notification bell mga Ka-ano para agad-agad at fresh na fresh na mapapanood mo ang bago kong i-upload na video. So hanggang sa muli mga Ka-ano, see you! Bye and God bless!